Bagong update ngayon sa Facebook na pwede nyong gamitin para magka-views po ang inyong mga content, pero iilan po sa ating mga kasamahan sa content creation ay hindi pa alam kung paano ito gamitin. Kung gusto nyong malaman, sundan nyo lang po ang video. Buksan lang po natin ang ating Facebook account, it's either Facebook page or Facebook profile. Pindutin ang What's on your mind or pwede rin doon sa Create a Reels, depende na po sa inyo kung saan nyo gusto mag-upload ng Reels. Tap Next. Ito yung sinasabi kong bagong update sa Facebook, ang Translate Your Voice with Meta A I, at may mga settings dito na kailangan nyong i-turn on. So tap lang natin. Then i-turn on nyo lang ang Translate Voices with Meta A I. At sa ibaba nito ay may dalawang settings ang kailangan i-turn on. Ang Add Lip Syncing at End Review Before Publishing, din dito naman ay kailangang nakaselect ang All Languages. Then tap Save. Kapag naka-on na po ay pwede nyo nang i-back. Huwag po nating kalimutang maglagay ng caption at limang hashtag. At kapag okay na ay pwede nyo na po iyang i-share.